Yan, bali meron tayo ditong gagawing washing machine, Easy Wash Astron 8.5 kilo. Bali siya ay yan, umuugong lang siya. Yan. Tapos pag inikot mo ng kamay, saka lang siya iikot. Tapos hindi na siya nagre-reverse. Yan, wala na. Wala siyang reverse. Puro forward lang siya. Yan. Yan. Pag ganito ang naranasan nyo sa inyong washing, ganito. Ang problema niyan ay, ikutin natin. Bali, ang problema nito, pag ganito, ay motor. Yang ito. Kaya wala na yung reverse niya. Puro forward lang siya. Kaya checkin natin ng tester ito ang kanyang line. Kasi ang nangyayari lang ay puro forward, walang reverse. Bali ang line niya dyan, itong ang line niya, itong may buhol. Line niya yan. Kaya titester natin. Ayan. Bali ito, naka times 10 yan, times 10. Dapat itong tatlong ito ay may connection. Ayan, ito. Ayan, pumapalo siya. Dapat itong isa, blue, ay may connection din. Ayan. Itong pula meron. Ito, wala. Kahit balik-balik rin natin to, wala to. Ayan, wala. Okay, itong isa lang. Laging may connection lang ay itong itim at pula. Itim, pula. Yan, bali meron tayo ditong second hand na motor. Yan, good pa naman siya. Bali, ang line niya ay kulay blue. Pag ang sa baba, yan ang line. Yung dalawang yellow ay sa ano yan, sa capacitor. Yan, forward reverse. Kaya subukan natin. Kaya kailangan yan papalo yan. Yan. Ito yung isa. Yung kaninang luma ay hindi napalo yung blue. Ngayon, ito naman, yung isa blue.
Ayan, napalo. Ito yung kung ito yung forward, ito ang reverse. Ayan. Ibig sabihin, siya ay good. Good siya. Kahit yung dalawang capacitor, magana. Ito, magana. Ibig sabihin, doon mo malalaman kung buo ang motor. Ito, itong tatlo nagana. Kahit balibaliktarin. Itong tatlong to, kahit balibaliktarin mo, ang nagana lang ay yung itim at pula. Yung asul wala, kaya palitan natin ito ng motor. Ito. Second hand lang siya. Kasi walang pambili yung bago, walang pambili bago yung may-ari. Gusto ko kaya second hand daw muna. Yan, bali ito, natanggal ko na. Bali, tatlong tornilyo lang yan. Pag napaghiwalay mo na, ito at ito, dito, tatlong tornilyo lang yan. Kaya, tanggal na. Tapos, sasalpak na natin yung bagong motor. Ito. Yan. Ganyan. Sasalpak natin yan. Ayan, ito na. Bali, nilagyan ko siya ng mga, yung washer. May goma siya bago nilagyan ko siya ng washer na takip ng soft drinks, takip ng gin. Yan, yan lang. Tatlong tornilyo lang yan. Yan, tibay na siya. Kaya, nalagay ko na to. Ayan, bali, ito na. Kinabit na natin yung, nakabit ko na yung motor. Capacitor, hindi ako nagpalit ng capacitor kasi ayos pa naman siya. Tapos yung connection niya lang ay dilaw. Itong isa ay dito, ito yung line. Yung, yun, itong dalawang dilaw. Ayan, dito yan sa capacitor pumunta. Left and right yan. Forward reverse yan, forward reverse. Yung blue na linya dito, linya, papunta rin dito sa line nito, line dito para sa may dugsong, para sa may buhol. Ayan, pares na yan. Line ito, napunta sa line nun. Bago yung dalawang capacitor, line ng capacitor, papunta dito sa dalawa. Bago ito, yung sa timer niya, left and right. Bago ito ay dun sa pinakang linya ng timer. Kaya, yun. Natin ang saksak. Bago na timer natin. Sa kabila. Yun. Kaninang puro forward. Tingnan natin kung magre-reverse na. Dapat mag-reverse yan. Yun. Ayos na. Normal na kanyang ikot. Yan, bali magandang ikot niya. Walang ingay halos.
Oh, malakas. Astron, ang brand niya.